Mahigit 133 milyong kilo ng basura na kolekta sa kalinisan program ng DILG para maiwasan ang mga pagbaha. Radyoman Jerald Ulep sa balita. Gerald.
Malaking tulong sa flood prevention program ng pamahalaan itong nakolektang mahigit 133 million na kilo ng basura sa buong bansa. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, ang nakolektang basura ay bunga ng kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan o kalinisan program na sinimulan ng 2024. Sa pamamagitan ng naturang programa, nagsasagawa ang mga local government at komunidad ng regular na paglilinis sa pamamagitan ng bayanihan. Tinutugunan nito ang solid waste management at sinusuportahan ang flood prevention efforts sa pamamagitan ng paglilinis ng mga daluyan ng tubig, drainage systems at public spaces sa mga nakabarang debris at plastic waste. Ang programa ay bahagi ng pagnanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng malinis at ligtas na disaster resilient na pamayanan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald D. Ulep, TatakRMN.